Morning, netizen. Good morning, everyone. Ito na naman tayo sa ating panibagong umaga. Maraming salamat sa Panginoon. At tayo ay uli, umaga na naman. Ayon sa mga papasok sa eskwela, o pumasok na sa eskwela at magtatrabaho. Ingat-ingat po kayo, magdala kayo ng mga payong nyo at ngayon dito sa amin ay maulan. Maulan na naman ngayon at mayroon daw low pressure or na naman tayo, sana hindi malakas katulad ng dati, no? So, patuloy tayo mag-ingat sa ating sarili, guys, kasi talagang kapag may sakit ka, mahirap. Mahirap talaga. Huwag niyong gayahin si Lola Bells kasi, ayan, no, tingnan mo. Ang hirap, guys. Mahirap talagang maggamot. Mahirap tayong lagi tayong may iniinom na gamot, hindi maganda. So, ingatan niyo sarili niyo, guys, alang-alang sa inyong mga pamilya. Alam naman natin na lahat tayo ay nagsusumikap para sa ating mga anak, pamilya, normal, no? So, ingat-ingat po kayo ngayong umagang ito, umagang maulan, no? Ingat kayo, guys. Love you. Bye.